Oh, ganun ba? Wala bang manggagamot sa San Isidro? Alam ko may nagtatawas diyan babae.
Hindi, hindi ko po kilala.
Pero matanda na. Bagay hindi ko rin kilala kasi marami na nagpagamot sa akin about sa San Isidro, Santo Tomas. Yun ang ikinukwento nila, may manggagamot din dyan. Pero tawas yata, tawas ng babae matanda.
Hindi po namin ano sa may
Okay, simula tayo. Ano nararamdaman mo?
ano, hindi ako makatulog.
Hindi ka makatulog. Ilang days na po yan?
Naku, isang linggo na po ang sakit ng ulo ko.
Isang linggo.
Itang gagawin ko, wala talaga.
Ganun.
Oo, sakit ang ulo ko hanggang
Pero galing ka na ng ano, ng doktor, nagpa-check up ka.
hindi pa.
Hindi pa.
Hindi.
Okay, wala ka naman sakit doktor eh.
Mm.
Nakikita ko sa'yo palipadangin babae at saka duwending itim. So ganito, magtulungan tayo. Gagawin ko yung best ko para gumaling ka na at makatulog ka na mamaya na maayos. Pero ang magpapagaling sa'yo, hindi ako ha, ang ating Ama at ating Panginoon. Ang layunin po ng Team Apo, alisin ko lang ang inilagay sa tao, no? Okay, simulan na po tayo. Dito po yung paa, madam. Yan, ganyan lang, isa lang. Yan, ganyan lang. Para hindi masyado mahirapan. Tulungan ng sarili, ha? Okay, wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Ito lang po ang pamamagitan ng papel. Ito lang. O, napakalambot lang yan. Di katulad yung matitigas na bagay, talagang masakit, di ba? Ito papel lang po yan, ha? Bilog lang natin. Sakit doktor, pikit nanay. Pipigain ko, ha? Oh. Wala? Wala. Hindi umiinit. Wala tumutusok. Wala talaga. Ito yung laman lupa.
Ow!
Yan po yung laman lupa. O, hindi ko po piniga. Nakita mo, ha? O, ito naman ang babaeng kakilala mo lang. Minsan kakwentuhan niya.
Ow! Oh, oh, oh.
Sa Torah Repo, tinagkapararata, sino ang mga gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Ah, alisin na, ayoko na, ayoko. Ow!
Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno.
Ay, ah.
Satur! Puh!
Ay, ay, aray ko, aray ko.
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Opo, opo, alisin ko na po, opo, alisin ko na po, opo, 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 alisin ko, opo, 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 alisin ko po, opo, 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 alisin ko na po, ang sakit po, ang sakit.
Aalisin mo na, ha? O, dalawang kamay. Sige, pa, mula ulo, pabaga na paga na pababa. Sige, pababa. Gagaling na to, ha? O, sige, tanggalin mo pala, tanggalin mo.
Opo, tanggalin ko na po, tanggalin ko na po, opo, sige po, opo, opo, tanggalin ko na po.
Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa, may nilagay ka eh.
Opo, opo, tanggalin ko na po, opo, tanggalin ko, opo, tanggalin ko na po, tanggalin ko, opo, opo, tanggalin.
Kaya hindi makatulog tong si nanay. Sige na, bilisan mo, pababa.
Opo, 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 tanggalin ko na po, tanggalin.
Pababa. Huminga tawa dito, ha?
Opo, opo, tanggalin ko na, opo, opo, tanggalin ko na po, opo, opo.
Nagkakaintindihan. Ha? Rexum. Puh!
Ay, aray ko po, aray ko po, aray ko po, sige, sige po, tanggalin ko na po, tanggalin ko po, opo, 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 tanggalin ko na po, opo, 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 tanggalin, opo, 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 tanggalin ko na po, tanggalin ko na po, opo, opo, sige po, tanggalin ko na po, opo, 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 tanggalin ko na po, opo, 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 tanggalin ko po, tanggalin ko, opo, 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 sige, opo, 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 sige, sige, sige po, opo, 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 tagal na po, opo, tagal na po, sige po.
Sige pa, sige pa. O, konti pa, konti pa. Sige pa, dalawang kamay nga mula ulo. Sige, pababa, pababa, pababa. Sige pa! Hanggat hindi ko sinasabing okay na, huwag mong aalisin pagtanggal, ha? O, sige. Tanggalin mo. Gagaling na to. Ah, kapitbahay ka lang? Kapitbahay. Sige, sige, sige. Sige pa. Matagal mo na ano to? Matagal na? Matagal na? O, sige, tanggalin mo lahat yan.
Tagalin ko na po, tingnan po na, ayoko na po, tagalin po, opo, tagalin ko po.
Kaya nga, tanggalin mo pa. May nilagay ka pa. O, ayan, oh, nakikita ko.
Opo, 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 sige po, opo, tagalin ko na po.
Sige, sige pa, sige pa.
Opo, opo, sige po, tagalin ko na po.
Konti na lang.
Opo, opo, tagalin ko na po, tagalin ko na po.
Sige pa.
Opo, opo, tagalin ko na po, tagalin ko na po.
Anong gamit mo, Maika?
Ah, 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 hindi lang hindi lang hindi, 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 hindi
Manika, kandilang itim. Anong gamit mo? Kandilang itim. Kapal na mukha mo. Sige.
opo, opo, hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Kilala mo ko, hindi? Hindi. O, magpapakilala ako, ha?
Opo, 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 opo.
Ako, si Apo Chalyn, Apo Eric, taga dito sa Zambales.
Opo, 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 opo.
Ayoko inaano yung mga taga San Isidro. San Isidro, no?
Opo, opo.
Sige, ayaw na ayaw kong inaano nyo, ha?
Opo, opo. Opo, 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 opo.
Ako ang makakalaban nyo.
Opo, opo, opo.
Sige, sige, baklas, baklas.
Sige po, tagalin ko na po. Opo, opo, opo.
O, kunti na lang.
Opo, tagalin ko na po.
Kunti na lang.
Opo, tagalin ko na po. Tagalin ko na po. Tagalin ko na po.
Kaya nga, tanggalin mo na.
Opo, ayoko na.
Huwag kang salita ng salita. Daldal ka ng daldal eh. Tanggalin mo.
Opo, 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 tagalin ko na po.
Sige pa.
Tagalin ko na po.
Puh!
Ah, opo, opo, tagalin ko na po. Tagalin ko na po. Hindi ko na kaya po. Tagalin ko na po.
Hindi mo na kaya, pero yung ginawa mo rito, halos hindi makatulog sa gabi.
Tagalin ko, opo, opo. Opo, opo. Opo, hindi ko na ulitin po, opo.
Sige, sige, sige.
Opo, hindi ko na ulitin.
Hindi mo na ulitin.
Opo, opo, hindi ko na ulitin po.
Hindi mo na ulitin.
Opo, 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 hindi ko na po.
O talaga hindi mo na ulitin.
Opo, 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 opo.
Dalawa wakasan na kita.
Opo, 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 sige po, sige po.
Kupal ka.
Opo, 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 opo.
Sige.
Sige po, opo, opo.
Sige.
Opo, opo. Opo, tagalin ko na po.
Ang hirap yung ano, mahilig kayo mangkulam.
Opo. Opo.
Kawawa ang mga tao.
Opo, sige ko na po, opo.
Hindi yung ganyan.
Opo, opo.
Sige pa. O ngayon, kilala mo na ako ha.
Opo. Opo, opo, kilala mo na.
Pasensyahan tayo ha.
Ah, opo, opo, sige po, opo, sige, opo, opo.
Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingaw ng basbas sa iyo na ibalik ko nilagay sa babaeng ito. San Ipratris Sakles.
Aray ko po, aray ko po, aray ko po, aray ko po.
Atal!
Ah, opo, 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 opo. Tagalin ko na po, tagalin ko na po, tagalin ko na po, opo.
Pangalan.
Mary.
Sa ngalan ni Jesus Mary, balik.
Mary Gonzales.
9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Mary Gonzales.
Ito, huwag mong patutuyuan. Siya lang pwedeng uminom nito. Pagka konti na lang, refill. Mas damihan mong inom para mamaya ginawa ng pagtulog mo, ha? At huwag kang magpapatapik, na. Pangalan mo ulit, Mary?
Maria Salvador Gonzales.
Maria. Okay. Shout out sa lahat. Andito ang Team Apo. Kanina, galing kami ng Manila. At yung kakagising ko lang. Kanina pa sila naghihintay na magising ako at para magamot ko po si nanay. Shout out kay Ma'am Melo Ligario, kay Sis Maika, at saka kay Apo Rosita ng Manggagamot ng Barreto, at saka kay Apo Rap, Apo kay Apo Marwin, at saka sa Team Bacolod, kay Brother Carl. Brother Carl, laban lang ha, at naniniwala ako na mas aangat pa kayo sapagkat nakikita ko talagang napakaliwanag nyo. Huwag tayo paggagapi sa pera, huwag tayo papasilo sa pera. Pera lang yan. Ipagkakalob din sa atin ng ating Amang Dakila ang mga blessing na darating sa atin. Muli ako, Team Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang hapon. Puh!